Dahil sa ginawang ito po ng Malacanang, naglabasan na naman yung issue nga na si Sara Duterte, yung tunay na dahilan ng kanyang pagtiwalag sa administrasyon ni Marcos Jr. At sabihin na natin, isa sa mga matinding dahilan yung binaliwala nga raw netong si PBBM si Sara Duterte doon sa kanyang kahilingan na maging priority sa paggamit ng presidential chopper. Hindi naman siguro ito presidential chopper, ano ho. Pero kung ang presidential chopper man ay ginamit sa mga ganitong pagkakataon, napakabuti, napakaganda po. Dahil sobrang hirap talaga ng ginawang relief operation ng ating gobyerno man, ng local government, ng LGUs, kasama na rin siyempre yung mga NGUs katulad ng, or NGOs katulad ng Angat Buhay. Talaga pong sobrang hirap. At yung baha na yan, siguro ang ilan sa atin ay nabalitaan na rin na halos buong mundo ngayon ay nakakaranas ng pagbaha dahil sa climate change or sa global warming na tinatawag. Pero ang mga DDS, ang sinisisi pa rin siyempre, ang hinahalungkat nila ay yung mga pondo kuno ng flood control. Ay kung yun talaga ang gusto niyong halungkatin, hindi ba't yung malalaking pondo ay mula pa noong administrasyon nga ng dating Pangulong Digong? O paanong isisisi nyo sa nakaupo ngayon na ilang taon pa lang naman, ano ho, halos hindi pa, nangalahati na. Sabihin na natin, nangalahati na ba? Okay. So, you see, kung titignan nyo po, matindi kayong manisi, ano ho, pero alam nyo sa sarili nyo na ang kasisi-sisi dito, bukod sa weather change nga, ay si Digong. Oh, eto, maganda to. Natuwa ako dito, napanood ko yung video, medyo nakaka-touch ang ginawang ito ng ating gobyerno. Yan po yun. Yun yung sinasabi na you show up. Kung naandyan si Marcos Jr. o wala, alam natin naman na may ginawa talaga at sinikap na maabot ang bawat lugar kahit sobrang hirap na para lang matulungan ang mga kababayan natin. President Marcos Jr. ipinagamit ang presidential chopper. O yan, presidential chopper niya ito. Ibig sabihin, ikaw Tambaluslos, Sara Duterte, alam mo na ang presidential chopper ay hindi lang ang first family ang priority, kundi ang ating bansa. Pag-aari yan ng ating bansa. Gobyerno or pera ng taong bayan ang ginagamit sa maintenance at pondo niyan. So talaga, yung hihilingin mo na ikaw ang maging priority. Hindi po kayo public servant sa aspeto niyo. So ayan, ngayon po ay naglabasan na naman. Baka daw lalong magalit na naman si Sara Duterte dahil hindi niya, or eto, madali naman daw palang ipagamit ang kanyang or ang presidential chopper sa pagtulong sa mga kababayan natin. Yan.
Natrap kasi sa bubong ang marami nating kababayan. Nakakaawa talaga ang sitwasyon nila. So ito yung pinaka mabilis na paraan para makapagpaabot ng tulong. That is emergency. Ang ibig kong sabihin, hindi naman ata emergency yung kapretso nga ano ho, yung luho ni Sara Duterte dahil lang may anak daw siya. Huwag niyo pong gawin yung sitwasyon niyo para maging excuse na kayo ang dapat i-priority. Ang priority po dapat ay ang taong bayan, hindi kayo. Good luck.